Ito.
Ba masunog mo na. Dako na nimo ginunahan. Sa duro na lang.
Kailangan natin ng tinidor kasi um, kailangan mahina ko nito kasi yung ngipin ko is
So yun na mga kayot, for today's video ay babalatan na natin to at kakainin na at lulutuin na natin tong mais na binigay sa atin ng ninong ko at ninang ko mga kayot. Yes. Siyempre lulutuin na natin mga kayot. Ay hindi pala ako magluto, si mama ko pala nagluto. So ngayon binabalatan na siya ng mama ko. Yung iniisa-isa na siyang balatan mga kayot. So fresh na fresh siya mga kayot. From the tree. Fresh na fresh siya sa puno. Bakit? So maraming maraming salamat nga pala kay Maninoy Tinin, Maninoy Gatoy at kay Maninoy Tinining sa nagbigay nitong mais na to at sa kay mama ko na tinutulungan ako sa pagluluto nito. Totally, ayan. Kaya lang mga kayot, hindi ako masyado dyan makakain ng ganyan kasi nga yung ngipin ko is basag-basag na. Hindi ako masyado kumakain na ng mga matitigas na bagay kasi yung ngipin ko yung sumusuko mga kayot yun. At yun mga kayot, at yun. At pagkatapos nga mabalatan mga kayot ng lahat ng mama ko, ayan na po siya yung resulta na yan. At ilalagay na siya sa kaldero. So bago yan ilalagay, paanuhin mo na yan, titigbas-tigbasin tawag sa amin dyan mga kayot. Yung parang gaganyan-ganyanin para di ko alam kung anong bakit, anong bakit gaganyan-ganyanin pa ng mama ko. Hindi ko siya natanong kung bakit kaya gina, yung tinitigbas-tigbas pa niya. Di ko alam kung bakit. Parang ganun talaga ginagawa para yung ano ata, yung bumuskad tawag sa amin yung mga butil ng mais yon, ganon. Ganon yung mga traditional dito sa amin sa probinsya. Di ko alam sa inyo mga kayot kung naglu-, pag nagluto kayo ng mais na wala nang panit or balat or ginaganyan-ganyan nyo, tinitigbas-tigbas-tigbas nyo siya mga kayot. So yun na nga. Pagkatapos turo tigbason mga kayot, isusunod na na siya. So magbibisaya gali ako, nakalimutan ko. So kailangan ko na gali magbisaya. At kala pala may mga sinu-, may mga sinugba pa dyan. Ayun tawag sa amin dyan, sinugba mga kayot. So yun, magbibisaya gihapon kita. Let's go! At pagkatapos nga mga kayot, ayan, luto na siya mga kayot. Luto na yun mais nato na sinunad, na sinapna naton mga ayan oh. Yun, hinahain-hain ko pa yun kasi matigas talaga siya mga kayot. Ay, hindi pala matigas, mainit. Sorry naman, mainit gihapon. So, pagkatapos na yon, binutang ko na siya sa plato para kaunon kasi miss na miss ko na ang mais kay waran mais sa amon, waran tanom si mama.
Binagata na. Ito may
So mabisaya gila ako sa pag voice over.
Nakakanta na sa
Sorry, nakalimot, nalimutan ko na kailangan ko gali magbisaya, habo ko na ni magtagalog kasi naumay ako kasi yun, trip ko lang magbisaya. So yun mga kayot, inbutan ko na siya sa plato para imukbang ko na siya mga kayot.
Ito na Tingin ka ba?
So panoorin niyo kung paano ako magmukbang ng mais.
In charge ko, eighty percent.
Tapos dili ko gali siya mataubos pagmukbang kayo nga kaya na ako ngipon talaga, dili talaga afford mga kayot, no?
Kaya ka?
So let's go.
Madidi.
Samahan niyo ako magmukbang.
So, yun na nga mga kayot for today's video. Dito na yung mais. Mainit pa. Nakrangker.
<coughs> Hindi ko mapatugtog. Kadili.
Hmm. Mainit. Di ba patabi na tabi sa ano? Pansin nyo kasi alat.
Ito na mo mga ginunahan ko ginwar.
Bakit? Kunti na lang to.
Kung ginwarak mo na ito, da saan na gunahon mo, ba masunog mo na.
Kasi, ano ito?
Dako na nimo ginunahan. Sa duro na lang.
Kailangan natin ng tinidor kasi um, kailangan mahina ko nito kasi yung ngipin ko is hindi kaya kumain ng matitigas. So, ito na nga. Ito lang.
Mabat, mabati na ang istorya mo.
Mm.
Pwede na kamo, kayo man na. Tapos, Banjay.
So, isa bad kasi mga kayot, hindi ako masyado makakain kasi nga matigas to. Yung ngipin ko sayang. Masarap sana, kaya lang eh problema yung
Amo, kay bagang karibo. Na.
yung ngipin natin mga kayot hindi makakain ng masyado.
Yo, sinda Banji.
Kaya ayun, so sad to say, at meron tayong guest for today's video.
Abot ang mais ni ate, oh.
Ayun na. Tago na. Tago na.
Ah. Ako nini.
Hmm. Huwag ka man Jamar.
Ah.
Ayaw na, ipag, ayaw na ipagdagos. May nagkukuhan.
Oh, di kita katagaan mais. May mais, mais kita mais.
Mais
Wow, sakto talaga din na mais niyo.
Kahapon pa ina.
May kimitanong ka mo mais.
May ni kuya kan gato.
So yun mga kayot, hindi ko ito maubos kasi yung ngipin ko. Masakit pa talaga. Hindi na kaya. So, pamimigay na lang natin ito dito sa mga tao kasi dumating yung
Ay, magsabat na.
Ay, hey.
ate ko. Hindi ko naubos yung isang piraso, sayang.
Sige, kay mga ko.
Yung ngipin ko yung sakit talaga. Peace yo. Bye-bye!